Puntahan natin si Batang. <laughs> Napakaaga po dito. Palagay ko lumabas na agad. Ayun, <laughs> naglilinis na. Ano po ginagawa niyo? <laughs> Agang-aga po eh. <laughs> Na, ah,
Galing ako sa galing ako sa pagde-deliver, nakadalawa.
galing ka na agad.
Naka twenty, naka twenty-four na ako, nakadalawang deliver ako.
<laughs> Sige po, linis lang po, linis lang po.
Gusto ko na eh, lagi na ito pa.
<laughs> Ano po yung ini-spray nyo na yan?
Eh, ang tigas ng ipot na lang.
Kaya nyo po ba nagustuhan bilhin yan dahil sa payong?
Ha?
Kaya nyo po <laughs> nagustuhan bilhin yan dahil sa payong?
Hindi naman na rin ang aking ano, payong talaga.
<laughs>
Payong!
Hindi nakuha agad.
Payong!
Hindi nakuha agad, ah.
Hindi ko nga pinakikialaman ng payong sa loob. Ba't ayaw ko magalaw?
<laughs> Aray ko.
Mas mahal ang payong.
<laughs> Ah, hindi, hindi niyo po ginagamit ang payong?
Payong talaga.
Ah, okay.
Ah.
<laughs>
Alam mo ga, kaya tayo nakabili ng payong, hindi ito sasakyan ha.
Ano, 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 ano sinasabi mo?
Kaya tayo nakabili ng payong.
Ah.
Contractor tayo.
Contractor kayo?
Oo.
Ng ano?
Contractor ng mga restaurant.
<laughs> Bakit?
Dahil ako nagde-deliver sa bahay-bahay. <laughs>
<laughs> Pina- yung Uber driver ginawa mong contractor?
Contractor na kayo natawag.
Morning pa!
Alright.
Bye-bye! <laughs>